Good morning! Here in the farm. Tingnan nyo guys ito. Parang may bunga na siya. Dami. Hindi naman olives yan. Ito. Nag-overflow yung tubig nila. Yan. Bumaha dito. Yan yung mais. Pinapatuyo nila yan guys. Wala nang bunga para pagkain ng mga karufi. Ano yun nila yan? Ano tawag dun? Yung machine ang ano yan, magpuputol. Grass cutting nila. Para stocks. Pagkain ng mga horse at saka yung ano, goats. Ayan, sarap ng ano, hangin. Hindi masyadong malamig ngayon. Medyo may araw. Walking, walking muna tayo dito. Mamaya uwi na kami sa bahay na naman. Hintayin ko lang yung mama kasi nagpunta ng Jamia. Lakad-lakad lang. Ayan, may bulaklak na naman. Hindi naman peanut. Peanut ba to? Hindi naman. Damo. Yeah. May bunga pa yung iba. Hindi nila kinuha. Medyo ano pa. Oh. Yan. Sabado ngayon. Uwi sa bahay. Next week again. Every week. Dito sa farm. Thank you so much. God bless us all. May bunga pa yung iba, oh. Sarap ng hangin. Oh. Kaano naman to? May mga bulaklak sila. Yellow.
Ayan, medyo pawala na rin yung bunga ng mais. Nauubos na. Next week, wala na yan, binebenta nila. Happy New Year and wish all the best 2025, good health and more blessings coming from God. Just stay safe and Happy New Year sa mga pamilya ko sa Kalinga to Tarlac. Ingat kayo lagi and always pray. God bless us all. See?